Nasa pagbugay.
Hindi. Okay.
Nasa paglaban. Laban.
Go! Ikaw mo rin, suyo ko dyan. Hindi, pumalo ka na maayos po. Go!
Go!
Ako, hindi, parang tulog.
Op, pula. Aray mo.
Wala.
Bugaw.
Saan ba yan?
Isa naglalakad.
Oh, wala.
Isang sasakyan, dalawang bike. Isang naglalakad. Ha?
Mas maganda pag nag-airgid, magaan.
Dalawang bike.
Magaan pag naka-airgid ka lang. Headgear ka lang.
Paano paglaban mo na, di ka sanay.
Oo nga, mga ganun. Pero sa pag-sparring kami sa school, naka-headgear lang ako eh. Fuck.
Wala.
Fuck. Pula.
Darapan mo sa mukha mo, haba-haba mo eh.
Fuck. Ibay mo ah.
Nanonood lang ako.
Pula! Pula!
Nanonood lang ako.
Landi ang puta. Sungkit. Pula.
Wala. Hinto kaya, hinto kaya.
Launching po, kuya, launching po. Ayun o. Asul. Eh, bugaw, bugaw. Bughaw, bughaw. Ah, sakit.
Tayo tayo maglalaro, pwede tayo mag-launching dyan.
Okay. Pwede ba mag-launching dito?
Buti yun.
Ay, puro box out lang kasi ginagawa ko eh.
Pag tayo tayo lang, tayo tayo.
Ah, bugaw, bugaw.
Ang haba mo.
Sungkit po.
Oo.
Wow. Yung tama yun, wala sakit.
Try mo ganun yun, Bo. Ipit na ipit kasi yung palo eh.
Bagsakan mo.
Okay, break.
Bebelo.
Break na, break na.